Ay, nako, mabuhay mga Kapasigueño at mga ka-intellectual sa YouTube. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mga kwento ng bayan na puno ng lalim, katotohanan at konting haplos ng katatawanan. Okay, ngayon, sasamahan natin si Mayor Vico Sotto sa kanyang house-to-house sa Barangay Caniogan. Ano kaya ang sinasabi ni Manong? Ano ang pulso ng komunidad? At bakit mahalaga itong pagbisita? Kaya maghanda na mga kababayan dahil ito ay isang ilang mga minutong paglalakbay ng katotohanan at talino. Naku! Huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at i-ring ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga intellectual na kwento. Mga kababayan, bago natin simulan ang ating malalim na pagsusuri, alamin muna natin ang konteksto. Si Mayor Vico Sotto na kilala sa kanyang transparent at makabayan na pamamahala at patuloy na bumaba sa mga barangay ng Pasig para marinig ang boses ng bawat isa, mula sa mga nanay sa palengke hanggang sa mga manong sa kanto, sa Barangay Caniogan, isang masiglang komunidad na may mayamang kasaysayan. Ang kanyang house-to-house ay hindi lang simpleng pagbisita. Ito ay isang pagpapakita ng tunay na public service. Pero teka, bakit mahalaga ang house-to-house na ito? Dahil dito, diretsong naririnig ng alkalde ang mga hinaing, pangarap at kwento ng mga ordinaryong tao. Walang filter ba? No? Walang script. Puro puso. Okay? Yan. Araw-araw na pagbaba ni Mayor Vico Sotto sa mga komunidad o barangay ng Pasig ay ating sinusundan. No? March 26, 2025. Ayon sa mga ulat, ang house-to-house na ito, no, March 26, 2025, ay bahagi ng kanyang Oplan Kaayusan. Pero ano nga ba ang Oplan Kaayusan? Hindi ito basta-basta paglilinis ng kalsada o pag-aayos ng ilaw. Ito ay isang holistic na plano para iangat ang kalidad ng buhay ng mga Pasigueño mula sa basura hanggang sa seguridad, mula sa kalusugan hanggang sa edukasyon. Pero mga kaibigan, hindi lahat ay perpekto. May mga hamon, may mga kritisismo at doon tayo pupunta ngayon. Ngayon, maging critical tayo. Ang house to devotees ni Mayor Vico ay talaga namang nakaka-inspire. Pero hindi natin maitatanggi na may mga nagtatanong, Mayor, hanggang kailan ka mag-house to house? Hindi ba't mas malaki ang problema ng Pasig kaysa sa pagkakaupo sa sala ni Manong? <laughs> Legit na tanong yan ha mga kababayan. Halimbawa, sa Barangay Caniogan, may mga ulat ng mga isyung tulad ng pagbaha, traffic at kakulangan sa infrastruktura. <clears throat> Excuse me po. As no, talaga namang ano, ayon sa mga residente, tuwing tag-ulan, parang mini vehicle ang ilang kalsada dito. Kaya habang kinakausap ni Mayor ang mga tao, ano ang plano para sa mga ito? Yan. Magaling si Mayor Vico ha, pero sana mas mapabilis ang pag-aayos ng drainage system dito. Tuwing umuulan, lumulutang ang mga gamit namin ayon sa isang residente. Totoo yan. Ang house-to-house ay isang magandang hakbang para marinig ang mga ganitong kwento. Pero tunay na hamon ay aksyong pagkatapos ng usapan. Mayor Vico, sa kanyang mga panayam ay paulit-ulit na sinasabi na ang kanyang administrasyon ay nakatuon sa systematic change, hindi lang pang ibabaw na solusyon. Pero mga kaibigan, ang systematic change ay nangangailangan ng oras, pera at political will. No? At dito, kailangan natin ng mas malalim na diskurso. Halimbawa, ayon sa kanyang Oplan Kaayusan, may mga proyekto na parang sa flood control at waste management. Okay? Pero ang tanong, sapat ba ang budget? Gaano kabilis ang implementasyon? At paano natin masisigurong hindi ito mauudlot tulad ng ilang proyekto sa nakaraan? Alam niyo mga kababayan, ang gobyerno ay parang love life. Talaga, kailangan ng commitment at follow through. Ay, nako po. Okay, ngayon, pag-usapan natin ang puso ng Caniogan, no? Ang mga tao, sa aking pagsasaliksik, nalaman ko na ang Barangay Caniogan ay isang melting pot ng kultura, kasaysayan at kwento, no? Dati ang lugar na ito ay kilala sa mga palayan at simpleng pamumuhay. Ngayon, ito ay isang urban na barangay na puno ng mga pamilya, negosyante at manggagawa. Pero sa likod ng masiglang pamayanan, may mga hamon tulad ng unemployment, access sa healthcare at edukasyon. No? Si Mayor Vico mabait, nakikinig. Pero sana mas maraming trabaho para sa mga kabataan dito. Maraming walang mapasukan trabaho eh. Ayan, narinig natin kay Manong Juan. At ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang house-to-house. Hindi lang ito tungkol sa pagpapakita ng presensya. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa tunay na kalagayan ng mga tao. Pero mga kaibigan, hindi lang si Mayor ang may responsibilidad, no? Kami rin, no? Tayo rin, mga botante, mga residente, kailangan natin magtulungan. Okay? Halimbawa, sa Pasig, may mga programang tulad ng Pasig Trabaho na naglalayong magbigay ng job opportunities. Pero gaano ito ka-epektibo sa Caniogan? Dito natin nakikita ang kahalagahan ng transparency. Mayor Vico ay kilala sa kanyang open governance. Pero kailangan nating tanungin, Mayor, anong next step mo? At Mayor, kung nanonood ka, pakikalampag ko lang, no? Sana mas marami scholarship para sa mga kabataan ng Caniogan, no?
Mga kababayan, sa puntong ito, malinaw ng house-to-house ni Mayor Vico ay hindi lang simpleng PR move. Ito ay isang testamento ng kanyang commitment sa mga Pasigueño. Pero tulad ng sinabi ni, katotohanan ay parang sibuyas. Habang hinuhubad mo ang balat, lalong tumutulo ang luha. <laughs> Anong katotohanan dito? Ang pamamahala ay hindi madali. May mga tagumpay tulad ng mas maayos na serbisyo sa Pasig, pero may mga laban pa rin. Laban sa korupsyon, laban sa kahirapan, laban sa pagbabago ng klima. No? Kung iisipin natin, ang house-to-house ay parang isang telenovela. May drama ang mga hinaing ng residente. May aksyon ang mga proyekto ni Mayor at may romance ang pag-ibig ng alkalde sa kanyang bayan. Pero ang tanong, magkakaroon ba ng happy ending? Depende yan sa atin. Kaya at sa mga nanonood, itong hamon ko, maging aktibo sa inyong komunidad, magtanong, makisali at higit sa lahat, gamitin ang inyong boses. Hindi lang sa eleksyon, kundi araw-araw. At Mayor Vico, kung nanonood ka, pakikalampag ulit, ha? Sana mas maraming street lights sa Caniogan, ha? Yan. At doon, nagtatapos ang ating ilang minutong paglalakbay sa Barangay Caniogan kasama si Mayor Vico Sotto. Mga kababayan, kung nagustuhan nyo ang malalim, makulit at makabuluhang talakayan natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. No? I-ring ang notification bell para laging updated sa ating mga kwento ng bayan. At sa mga taga-Caniogan, saludo kami, ha, sa inyong sipag at puso. Ako si #WokwithLan. Nagpapaalala, ang tunay na pagbabago nagsisimula sa kwento ng bawat isa. Hanggang sa muli, mga Kapasigueño, mga kababayan, mga kaibigan, mabuhay ang Pasig City! Mabuhay Pilipinas!